Hello everyone! Welcome to the JAC Liner Daily. Your daily ganap, your daily ganap is yours.
Happy Sabbath, JAC Liner! Happy Sabbath, JAC Liner Bus 8913, biyaheng Mauban, Cubao, Kamias with Kuya Gaudencio Melarpis. Simple lang naman ang Happy Sabbath sa inyong lahat. Simple lang naman ang Happy Sabbath sa biyaheng Mauban, Cubao, Kamias. Nandito po tayo sa Turbina, Calamba City para ihatid sa inyo ang pang-araw-araw na gawain dito po sa Alagang Jack Daily. Ay, siyempre, Este, JAC Liner Daily, your daily ganap, it's yours, mga kaibigan. Si Kuya Gaudencio Melarpis at si Kuya Ronel Custodio ang maghahatid sa inyo ng mga up-to-date na biyahe, mga kaibigan. From Lucena, ayan, from Mauban to Cubao, Kamias. Sila po ay galing po ng Cubao, Kamias po, 8913 po, mga kaibigan. Happy Sabbath po sa mga ngayon lang po gumising. Happy Sabbath lang po sa ngayon lang gumising ha. Ngayon lang po gumising, masilayan man ninyo ang JAC Liner Bus 8913. Kaya happy Sabbath sa inyo. Happy anniversary sa Biñan Seventh-day Adventist Church. Ay, isang linggo na lang at ASI Convention. Yan, biyaheng Mauban, Cubao, Kamias, 8913, Kuya Gaudencio Melarpis at si Kuya Ronald Custodio. JAC Liner Bus 88113. Naitampok natin na sa highlight. Naitampok natin 88113, Zadel Fernandez and Raymond Subrian. Happy Sabbath! Happy Sabbath sa inyong lahat! This is Joyan Montilla for the JAC Liner Daily. Your daily ganap is yours. At nakita natin yung unang dalawang bus na nakita natin, it's 8913 galing Cubao papuntang Mauban. And of course, 88113 galing Alabang. Mga kaibigan. <laughs> Ngayon, mamaya dadami na naman ang mga pasahero dyan. Kaya ako, gawin ko naman ang lahat. Yung best natin, pasensya na ang inyong lingkod ay hindi na po nakapagsimba sa church. Itinulog ko na lang daw sa house. Kaya ngayon lang ako nakapunta sa Turbina para mag, ano na ako, sa JAC Liner Daily or Daily Ganap. At eto na, ang hinihintay natin, 8822.
Happy Sabbath! 8822 JAC Liner Bus! Happy Sabbath, JAC Liner Bus 8822. Kuya Roel Caragay at Jason Espiritu. Galing po sila ng LRT Buendia at sila po ay bound to Dalahican, mga kaibigan. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Happy Sabbath po sa inyong lahat. Sakay na sa JAC Liner. At tandaan po natin at may mga habilin po ang mga master po natin sa Adventist Church, Biñan District. Shoutout na muna tayo sa ASI. ASI, Vegiam. Shoutout sa RHAND RHELLE, Sneaker Store, Sneaker Contents. Ayan, mga kaibigan. Happy Sabbath! Kung Hei Fat Choy! Happy Chinese New Year and Happy Sabbath sa inyong lahat! Mabuhay po kayong lahat! God bless us all! Happy Sabbath and Happy Chinese New Year sa inyong lahat! Okay lang ba kayo? Sa inyong pangangailangan, kailangan ninyo ng jersey? Tara let's, ano pang hinihintay ninyo? Magpatahi kayo ng inyong mga jerseys, mapa basketball man, volleyball, o di kaya PE uniforms dito po sa One Point Sportswear. Matatagpuan sa General Malvar Avenue, Barangay 4, Santo Tomas City, Batangas. Customized full sublimation, mga kaibigan. T-shirt, short, volleyball jersey, t-shirt printing, rider's jacket. Matatagpuan ninyo sa facebook.com/onepointsportswear or onepointsportswear for @gmail.com. Ano pang hinihintay ninyo? Tara, let's! At magpatahi na dito po sa One Point Sportswear. Yo, what's up? May nag-aabang po ng pasahero para makakasakay na po sila papuntang Lucena. 704 JAM Liner Bus, mga kaibigan. Okay. Bro, galing ba kayo ng Araneta o sa terminal?
Araneta.
Oh, Araneta! <laughs> Kapitbahay pala nila ang Fiesta Carnival. Sa mga balak po pumunta ng Fiesta Carnival. Yan ha. Para sa mga balak pumunta, something throwback. Yung mga manggagaling ng San Pablo, manggagaling ng Santo Tomas, manggagaling ng Turbina, ano pang hinahantay ninyo? Sakay na kayo sa Jam Liner. At syempre, gaya po ng dati, Ma-reminisce ninyo ang throwback feels sa kapitbahay nilang Fiesta Carnival na now open. Open pa rin po up to now ang Fiesta Carnival. Siyempre, ano pang hintay ninyo? Sakay na sa JAM Liner. Throwback feels. Throwback feels, mga kaibigan. Another JAM Liner bus na maituturing natin mga classic. Siyempre, classic naman yun eh. Classic na classic. Biyaheng Lucena, LRT Buendia, and PITX. 1525 JAM Liner bus. And 1238, biyaheng Batangas. JAM Liner, mga kaibigan. Siyempre, napaka-classic. At siyempre, at para po sa mga pupunta po ng kasal in Batangas, ang makikita ninyo sa kasalan ay Baysanan. Siyempre, napaka-precious din ang Baysanan Weddings in Batangas. At tamang-tama, saktong-sakto, sakay na kayo sa JAM Liner papuntang Batangas. Remember the Sabbath day, keep it holy para sa karaniwan. At syempre, LLI Bus 7861, biyaheng Lucena, Cubao, Kamias. Mga kaibigan, salubungin natin ang araw ng Sabat. At syempre, pagdating sa pagsakay, ingat! Sakay na sa LLI Bus 7861, Lucena, Cubao, Kamias. LLI Bus 1883, Lucena, Dalahican. Dalahican LRT Buendia po, 1883 mga kaibigan. 1883, Dalahican LRT Buendia mga kaibigan. Happy Sabbath! Hello mga kaibigan! Muling nagbabalik sa ating vlog, JAM Liner Bus 702. Mga kaibigan, mula Lucena to Cubao, Kamias. Alam naman natin, Lucena to Cubao, Kamias. All the way. At syempre, tamang-tama for the whole family. At pasyalan ninyo ang kanilang kapitbahay na Fiesta Carnival na matatagpuan sa Araneta City. Throwback, mga kaibigan. Basta dito sa JAM Liner. Sulit. Shoutout muna kay Junior Talks Ramos, JAC Liner Bus 148 Lucena, Alabang.
At syempre, alam naman natin, alam na this. JAC Liner Bus 148 Lucena Alabang po mga kaibigan. Shout out kay Junior Talks Ramos.
Kay Joyan Montilla, alright. You're the best, alright.
Shout out muna kay Junior Talks Ramos, JAC Liner Bus 148 Lucena Alabang. At syempre, alam naman natin, alam na this. JAC Liner Bus 148 Lucena Alabang po mga kaibigan. Shout out kay Junior Talks Ramos.
Kay Joyan Montilla, alright. You're the best, alright.
Kaibigan, Happy Sabbath! JAC Liner Bus 8812 mula LRT Buendia hanggang Dalahican. Dalahican LRT Buendia mga kaibigan, Kuya Calixto Ortega and Gerald Sacopon, aka
What's up, what's up?
Yan mga kaibigan, 8812 Dalahican LRT Buendia. Happy Sabbath sa inyong lahat. Happy Sabbath sa mga sasakay po dito sa JAC Liner. Mabuhay po kayong lahat. Well, hanggang dito lang muna tayo. Pansamantala. Para sa JAC Liner Daily, your daily ganap. Happy Sabbath sa inyong lahat.
George.
Cellphone ba ang hanap ninyo? Tara let's sa Commworks! Realme, Huawei, Samsung, Oppo, Honor, and Vivo. Narito ang mga wide range ng mga produkto na kanilang mabibili sa presyong abot kaya. Only here at Commworks. Commworks, located at second floor, SM City, San Pablo, malapit sa South Central Luzon Conference at San Pablo Central Terminal. See you there at Commworks.
Po, yan, sakay na, sakay na. Yan, may isasakay na naman ako, isang kupunan. <laughs> JAC Liner Bus 8929. Lucena hanggang Cubao Kamias on a Sabbath day. Mga kaibigan. Yan, si Si Kuya Edelberto Ebalar, Vice President ng Obrero Pilipino JAC Liner Chapter. And of course, Kuya Ryan Dinglasan. Hello po. Mga kaibigan, happy Sabbath sa inyo po. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. God bless po. Happy Sabbath. Thank you very much, JAC Liner Bus 8929.
Oh, Kamias 612.
88, 26, JAC Liner Bus 8826. Biyaheng LRT po. LRT Buendia. Yan mga kaibigan, LRT Buendia. Happy Sabbath! Sa biyaheng LRT Buendia. Yan, biyaheng LRT po. Po. So guys, sasakay na, Cubao. Yan. Yan, may sasakay po tayo mga kaibigan. Bus number 48 with JP Soriano lookalike and Ato Marolio lookalike. Ah, may sasakay na po tayo. Dalawa. Yon, dalawa ang ating isasakay.
Dadaan ba IPI?
Na, isa lang. Yun, dalawa, dalawa na. Dalawa na isasakay po natin. Joey Abesamis, Ricky Villacruz, bus number 48. Happy Sabbath! Ah, mga kaibigan, Happy Sabbath! Yun, yun! LRT Buendia Avenida, may sasakay! LRT Buendia Avenida po, mga kaibigan! Yan, mga kaibigan. Ah, may sasakay, isa. Radyo na, TV pa, Bernal Montala at si Jeremy Kianyo. Mga kaibigan, Radyo na, TV pa. Kortesiya na, disiplina pa. Alam na this. Alam na this. LRT po, LRT. Yan, tatlo, LRT po. LRT Buendia. 7909 LLI bus. 1, 2, 3, 4, apat. Apat na pasahero mga kaibigan. Happy Sabbath! LLI bus. 7909.
World-class sneakers ba ang hanap ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE, the widest range of sneakers in different sports and leisure. Pwede na sila tumatanggap ng mga consignments. Basta legit pairs. Ano pang hinihintay ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE. Ground floor, Gateway Mall, Cubao, Quezon City. Shoutout muna tayo sa mga magigiting at masisipag na mga driver instructors ng JAC Liner. Kuya Sunny Marasigan, Kuya Ray Binondo, at Kuya Marnie Santa Maria. Maging ang mga magigiting na mga inspectors, Kuya Dennis Capistrano at Kuya Willie Dungan. Shoutout sa butihing President ng South Central Luzon Conference, Pastor Jasper Flores, at isang magigiting na teacher from SCLC Adventist School, Ate Winona Solinap Credo.
At shout out muna tayo kay Kuya Romeo Vergara and the Office of the Vice President Bus. At shout out sa napakasipag na bus inspector na si Kuya Ramil Almonte. At mga kaibigan po natin sa JAC Liner at sa LLI Bus.
Thank you for watching po the Bubentecla Show.
Siya po si Bubay. Yan na.
Thank you, Be.
Salamat po.